Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. May bagong aralin Halina at matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matuto sa man Halina at Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene My teacher, I May My bagong. Teacher Arlene May bagong aralin Halina at matuto kay Teacher Arlene bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa dalawa tatlo. Tutulong mungko kayo magbasa at magsulat, magdrowing, magkulay, mat. Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutan di-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Eileen's YouTube channel! Bye-bye!